Kailangan ko talaga siyang anuhin. Kailangan ko talaga siyang sunugin. Eh, ito na nga ba sinasabi ko. Lumakas na yung hangin, oh. Tapos yan pa yung mga dahon, nangalaglag na. Yan, oh. Grabe yung mga dahon. Nalalagas sila, oh. Yan, oh. Pero buti na lang handa tayo, no. May dala tayong raincoat in case for emergency nga umulan talaga. Yan yung ulap, oh. Sa Bisaya, panganod. Dagom. Bundak giniwan, ah. So, di gini na to madabok kaning niya, kaning kahoy. Di man mo na nahuglukat wa krosa. Di man nagpasan nagpasan. So kaning dia siya badako ni kayo. Malaki siya, masyado siya malaki. No. Yan siya, oh. Yan, malaki talaga yan. So, kailangan talagang anuhin. Kailangan palakulin pero wala man akong palakol. No? <laughs> Hiniraman yung palakol ko pero hindi pa man sinauli. Tapos pag yung palakol ko hindi rin yun maka ano, hindi rin yun makadot or sa Bisaya pa di na, hindi yun makadot ba. Sa paghampas ko nito, dito ko ihahampas, parang tumatalbog lang, hindi maano, hindi hait. Ay, naglakas-lakas na ginagawan. Ay, gawan ng hangin. Uwan dyan eh, pero namantay kuan raincoat, okay ra. Di pa dun na to madaob ba, no? Hindi ko pa ito masisilaban kasi ano man, may ulan man. Ayan. So malapit na to, no? Ayan yung bagyang. Mga bagyang na lang yung problema. Saka itong kahoy. May kunin akong kahoy, ayan. Bitbitin ko yan. Ayan yung kahoy ni banda sa may badyang. Bitbitin ko yan. Pwede, kasi pwede pa yung ano yun. Pwede pa yan gawin panggatong. Ito, hindi na. No, naglanod-lanod na kasi ito. Hindi na ito aapoy. Babaga lang to at saka uusok na. So, walang apoy na mangyayari.
So kailangan ko talaga siyang anuhin. Kailangan ko talaga siyang sunugin. Ayan. Okay, dito. Yan, yung tumpok ng paka. Hindi ko na magagamit to. So siguro kung walang maghihingi nito, hindi ito makukuha dito. So isasali ko na rin din siya sa susunugin siguro. Kaya may paka man din kami doon sa bahay namin. Ano lang yun. So okay lang kung ano, kung yun ang itanim. Na. Pero mahangin lagi karon, no. Baga pagigdagom. Ya, padayon ako ni pangkuan diri. Panghinlo kay na, abot na tag taligsik oh. Sulot na tag kuan raincoat.